Pa nga lang, alam na natin kung ano talaga ang balak nila, kung ano talaga, kung bakit nila gustong i-impeach si VP Sara Duterte, alam na natin kung ano ang dahilan. Hindi dahil sa ninakaw o nagnakaw si VP Sara Duterte, kundi nakikita nila na si VP Sara Duterte ay magiging matinding kalaban nila sa mga susunod na eleksyon. So ayun mga partners, ano, sa akin, matuloy o hindi, walang problema eh. Pero itong ano, kung alam naman natin na wala talagang mangyayari, madidismiss ang kaso and all that, huwag na ituloy. Kasi tama nga naman si tagapagsalita ni VP Sara Duterte, na magsasayang lang tayo ng resources ng gobyerno kung bandang dulo, eh madidismiss na naman, mapapahiya lang ang gobyerno dito sa pagkakataon na ito. Kasi alam naman natin na si VP Sara Duterte ay, ako sa tingin ko, bilang isang supporter, eh hindi magagawa. Kasi tingnan mo, yung pinanggalingan niya na pinamunuan niya sa Davao City, walang utang nang umalis siya. So ibig sabihin, masinop sa pera ang mga Duterte. At even si Pangulong Duterte, talagang lahat ng sinti-sintimuhan, eh pinapahalagahan niya. Eh yung mga pagkain nga nila dyan sa ano eh, sa Malacanang dati, eh, may mga nagkukwento na pag sila daw ay bumibisita, munggo, daing, gulay, dahil ang sabi ni PRRD, hindi natin pera yan. Pera ng taong bayan. Pero kung gusto talaga nila na mapahiya at gusto nilang patunayan sa mga Pilipino yung gusto nilang mangyari, eh ituloy nila. Pero bandang huli, masasabi ko na wala sila mapapatunayan talaga. Kasi ngayon pa nga lang, alam na natin kung ano talaga ang balak nila. Kung ano talaga, kung bakit nila gustong i-impeach si VP Sara Duterte, alam na natin kung ano ang dahilan. Hindi dahil sa ninakaw o nagnakaw si VP Sara Duterte, kundi nakikita nila na si VP Sara Duterte ay magiging matinding kalaban nila sa mga susunod na eleksyon. Dahil kung ito talaga ay para sa pera ng taong bayan, eh pag-uusapan din nila yung PhilHealth, pag-uusapan nila yung BICAM report, pag-uusapan nila yung mga nawawalang pera sa kaban ng bayan. Pero the fact na ang pinagtutuunan nila ng pansin ay yung 125 million, samantalang mayroon trilyon-trilyon na nawawala sa pondo ng Pilipinas, this is BS. Ibig sabihin, walang patutunguhan ito. Ito ay malinaw na politika at gusto lang nila na mawalis ang mga nakikita nilang tinik sa mga dadaanan na sasakit o magbibigay ng sakit sa kanilang mga paa.
Pero, asawa ni Pera.
Pero, pera. <laughs>
<laughs> De, totoo yung sinasabi ni ano ng spokesperson ng Office of the Vice President na napakaswerte ng Pilipinas kapag alam niyo yun, yung mag-focus ang administrasyon sa mga problema dito sa bansang Pilipinas, hindi sa mga Duterte. Magandang halimbawa niyan katulad na lang ng 4 billion na confidential fund ng Office of the President.
So kung yun, yung 4 billion na yun, ginagastos yun sa mga resource or mga yung kasi yung confidential fund ginagamit yun sa mga ano eh, para malaman mo kung saan mga kuta ng mga
Oo.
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 kriminal, mga drug lord, mga makakaliwa, yung mga may mga taong nagbabalak na sirain ang gobyerno, mga yung pagsalakay or mga pinaplano ng mga terorista.
Mm.
Mm.
So doon ginagamit yung confidential fund na yan eh.
Mm.
So kung yan ay, kasi sa panahon ngayon yung confidential fund ng Office of the President, malamang sa malamang sa Duterte pa rin, sa Duterte ang bagsak niyan.
Mm.
Oo.
Diyan ginagamit yan. Kasi wala naman silang ibang ginagawa. Bakit? May nahuli bang drug lord? Wala naman.
Wala.
May nahuli bang mga terorista?
Oo.
Wala naman. Yung iba nasa gobyerno pa nga. So talagang doon mo mapapansin na yung confidential fund ng Office of the President, eh saan ba nagagastos? Saan ba napupunta?
Mm.
So ibig sabihin, napupunta yan sa mga Duterte kasi Duterte, kaya nga ano eh, ang administrasyong Marcos, ang project niyan is Duterte.
Oo. Hindi, yun ang project nila talaga.
Mm.
Kaya pwede tayo mag-isip ng pangalan ng project ng administrasyon. Meron diyan, Building Duterte.
Mm. Oh, Building Duterte. Kasi Duterte talaga project nila.
Meron diyan Skyway Duterte.
Oo, lahat Duterte.
Yan.
Kasi una-una, wala naman silang project na nagagawa sa Pilipinas.
Oo.
Paulit-ulit na lang.
Meron.
Sa ibang mainstream media, Duterte lang ng Duterte na mapapanood mo.
Grabe, meron.
Diba? Paulit-ulit lang. Wala kang ano. So, saan nagagamit ang confidential fund ng Office of the President?
Pakimkim.
Grabe ka naman.
No? Yan yung ano, yan yung tawag dito na dapat din na kasi okay, wala naman sana talagang problema diyan sa confidential fund ni Vice President Sara Duterte kung lahat ng confidential fund ay sinisilip din.
<laughs> Oo, tama.
Kagaya nga niyan, yung napakalaking confidential fund ng Pangulo.
Yan.
So yung sinabi ni spokesperson, anong pangalan?
Grabe.
Nakalimutan ko.
Ruth Castelo.
Si Ma'am Castelo, eh, napakaswerte, napakaganda sana kung magpo-focus ang Administrasyong Marcos sa problema ng Pilipinas.
Mm.
Eh kaso, ang nangyayari kasi, ang problema talaga eh sila mismo.
Oo.
Tapos masama pa niyan, hindi nila kayang solusyonan yun. Parang RJ.
Hindi, mahirap. Ito kasi yan, wait, wait, maiksi lang. Ang sabi nga nila, you can solve the problem if you are the problem. <laughs> Oh, hindi mo ma-solve ang problema kung ikaw ang problema.
Yun.
Pero balikan doon kanina sa sinabi mo eh, na wala nagagawa si Marcos.
Mm. Naalin?
Nakita mo ba yung mga ano, mga picture niya, yung mga nag-groundbreaking, nagtanim-tanim ng mapala-palas yung gano'n.
Oo.
Ganun ang trabaho niya, binubutas niya yung mga kalsada.
Picture.
Yan, butas-butas ang kalsada.
Ah, ba't may ano ba?
Ay, tatawag doon groundbreaking.
Hindi ako masyadong update. Galing kasi akong ano eh, bundok eh.
Oo.
Ano bang bago niyang ginawa ngayon?
Ay, nag-groundbreaking siya, yung mga building na pinatatayo, na kasama na rin doon yung pagbubungkal na sa mga kalsada.
Hmm.
Kasi tingnan mo yung mga kalsada, lubak-lubak.
Ah, so may picture siya na nagaganon siya.
<laughs> Meron.
Anong purpose?
Meron. Eh, para ano, pagsona, tapos yung ibig sabihin, may nagagawa na building, gano'n.
Pangsona.
Kasi pagka nag-ano, di ba, pag mag-groundbreaking ka, may papel dyan na maghuhukay ka, tapos ilulubog mo yung papel na gano'n, tatakpan mo, tatakpan mo, yan, groundbreaking ang tawag doon.
Mm. Oo. Oo. Tatakpan mo yan, yan.
Pero ibig kong sabihin, maliban doon sa pag-groundbreaking, parang ang trabaho nila ay bungkalin yung mga kalsada.
Oo.
Bungkalin yung mga kalsada.
Tapos iwan na nakatiwangwang.
Oh, nakatiwangwang.
Oh.
Oo.
Yun ang ano, yun ang mga trabaho ni Bongbong Marcos ngayon. Kasi doon sa amin, sa probinsya, partner, ang daming kalsada nakatiwangwang.
Kaya nga ayoko pumunta dun eh.
Oo.
<laughs> Hindi, ano, paring RJ nung nakaraan kasi gusto ko pumunta dun, talagang totoo, maraming nakatiwangwang na mga,
Sinasabi ko sa'yo. Oo.
Oo, marami talaga.
Oo.
kahit di sa amin, ang daming mga nakatiwangwang na ano, na mga project na magugulat ka, bubutasin ngayon, bukas iiwan.
Mga project. Nakala mo.
Sabi ko, paano na to?
Tapos babalikan sa susunod na buwan.
Oo, babalik, ilang buwan.
Buti sana kung balikan pa.
Tapos traffic-traffic na.
Oo. Ayun ang problema.
Mm.
Oo.
Ah, mahirap talaga. Kaya ang magagaling ang mga bus driver dun sa ano eh, papuntang Bicol eh.
Ay, oo. Mga
Talagang iiwasan nila yung mga ano, <laughs> yung mga butas-butas eh.
May pagpa doon, ha?
Oo.
<laughs> Oo.
Magaling talaga, maiiwasan nila yan. At